Ayun, tuyong-tuyo na to. So, oras naman yan para mag-grout. Mag-grout tayo ngayon. Kaya lang ang grout natin kulay gray. Since gray to, eh, gusto ko rin pumares doon. Tingnan natin kung anong gaano karami kakainin na ito dahil sa dami ng joints na yan. Although hindi ko na palubog ng todo yung iba, pero kapit naman pa rin yung grout dyan tingin ko. Kasi magaspang to eh. Hindi ko na sana i-grout, kaya lang baka pag nagluto dito, kasi lutuan to, kakapitan ng dumi itong mga uh, adhesive natin na green out. Yung adhesive na yan. So, mas maganda na dark color na lang siya. Although gray din. No? White sana kaya lang dumihin. So gray na lang tayo. Testingin natin kung gaano karami kakainin nito. So gamitin natin yung binigay nilang pang grout na libre. Kaya lang ito ang pangit dito, butas-butas to eh. Lumulusot dyan yung ano, semento. Haluin lang muna natin to. Konti-konti lang muna. Yan, parang napapangitan ako sa kulay niya. Masyadong kulay semento. Tapos meron pala akong itim dito. Dagdagan natin kulay itim. Kaya dapat kulay itim na lang lahat eh. Ayan, black. Ito, para maging dark gray. Konti lang. Konti na, meron dami na. <laughs> Ayan, halo natin dyan. Kaya nabasa na yung una eh, no? Haluin na lang natin mabuti para maghalo yung kulay niya. Tingnan natin anong kalabasan nito. Kaya na, yung sunod na halo, baka mag-iba ng kulay ah. Yan. Pinadark ko na ng todo. Saka ang hirap gamitin na ito. Walang dyan. Lambot-lambot eh. Eh, rodelang baka. Yan, ganyan-ganyan nila para maghalo ng todo. Yung kulay gray at saka ano, yung buo-buo ko. Kaya lang although, no, dito na ako naghalo sa mismong sahig. Although tiles din naman to, tsaka hindi pa nag-grout. Ito, ito ang pinaghaluan ko. So, madali naman linisin niya kapag tiles. Kaya dyan na rin tayo naghalo. Linisin na lang. I-apply natin. Ayan natin. Ito na rin ginamit ko, rodela, para mabilis. Ang dami ba naman na ito? Iba kasi tsinelas. Ay, wala tayong sirang tsinelas. So, tingnan natin labas ng kulay muna.
Tsaka nung ginamit ko to sa ano, ito rin ginamit ko sa ano eh, yung tile adhesive nilagay ko. Hindi naman nagasgasan yung salamin, bumalik pa rin sa ano, matigas yung ano. Hindi basta-basta nagagasgasan yung salamin. Ayan, pwede na. Kung anong, um, ah, nasa gawa ba? Wala na, nandyan na eh. <laughs> Pero yan, gusto ko, dark para pag nadumihan ng mantika, kung ng kung o ng kung ano man, hindi masyadong kita. O, diba? Natabunan na yung ano, yung adhesive. Tsaka mag-iba pa kulay niya pag natuyo eh. Okay, tingnan natin. Ito mahirap pahiran, no, na hindi madadamay itong pader. Hindi ko tuloy napupunuan. Ginagawa ko, yan, pinapalagpas ko na lang konti. Yan. Sinasaidan ko itong Rodela, tapos kakayurin ko pahalang para hindi lumagpas. O, nalagyan naman kahit paano. Tapos konting linis. Tapos mamaya pag pinunasan, kakaroon na yan. Ah. Rodela na ginamit natin. <laughs> Hindi naman nagagasgasan eh. Wala kasi tayong goma. Yan. Tsaka itong kilikili, hirap din. Nagawa ko, pinipitpitan ko ng halo. Tapos kaya natin ulit baba. Diba? Ang naman na naman eh. Yan, siksikan ng halo. Ito pa rin. Yan, siksikan nyo lang ng halo. Tapos kayo rin pababa. Diba? Yan, okay na. So, yan, mga nalagyan natin. Kung ano yung hinalo ko kanina, ayun na rin yung naubos. Sumobra lang ng konti, no? Isip ko kasi di bali lang mapasobra, wag lang magkulang. Para hindi mag-iba yung kulay. And then, unahin natin linisin tong mga ano. Itong hirap kapag naon na yung pintura eh. Yung mga nakayatan. Para hindi na siya magmantsa dyan. Tapos patuyo-tuyuin lang natin ng konti, tapos linisin. Yan, linisin natin yung mantsa. Siyempre, foam na may tubig. Ah, tubig na may... <laughs> Basang foam. Yan. Tignan mo, nag-iiba pa nga yung kulay, oh, kapag natutuyo. Oh, yan. Semento yan, oh. Nagiging kulay light gray. Ito yung basa, ito yung tuyo. Oh, diba? Nag-iiba. Kaya dinark ko masyado eh. Ito, punasan natin ng bago pa magmantsa. Oh, diba? Nawala.
Hmm, wala na. Yan. Medyo tuyo na. Linisin na rin natin. Kapag nababasa, bumabalik sa pagkaitim. Punas-punas lang ng dahan-dahan. Diba? Napunuan. Ayan na siya. Linisin lang natin ng todo. Ayan, yan, yan, yan. Nasa taas. Napunuan. Pero bawasan pa natin. Daming kayat sa gilid ng ano, tiles. Eh. <laughs> O, diba? Madali lang naman linisan yung pinaghaluan natin. Dahil nga tiles. Hindi ko na na-video, no? Ayan o. Hmm. Yan. Yan, tapos na. So, hayaan lang muna natin ganyan na medyo may itim-itim na parang putik. Kapag tuyo, punasan ulit natin ng basahan. Ganyan natin yan matuyo. Okay, tapos na. Yan, napunasan na natin ng tuyong basahan. No? Tuyong basahan yung pinamunas natin para mawala yung alikabok. Mas maganda siya tignan kaysa sa ano, tad adhesive lang ang i-grout mo. Oh, may pasobra pa. Alisin natin. Yan. Ayan, kakaibang tiles. Di sticker na tiles na pero nagmukha ng totoong tiles. Hmm. Sana may nakuha kayo at sa mga susunod pa natin pwedeng i-review.